Hello, good morning. Magandang umaga. Mga buntag sa tanan. <clears throat> Kumusta ang Pasko nyo? Dito ako sa farm ngayon. Uh, December twenty-eight. Lapit na ang New Year. So, yun. Mag twenty twenty-five na. Um, update ko kayo sa tanim ko na four month, four months old na. Na behind to kasi walang suhi. Kasi doon sa kabila yung na feature ko is yun ang six months, hindi to sabay-sabay. So ito ang four months na. Na behind to ng two months. So ito na yung standing niya. Medyo laki-laki na rin. Uh, bago lang din ako nag-mowing ngayon. Kasi wala masyadong init, hindi makapag-herbicide. Sayang yung herbicide kung mag-apply kayo pag walang init. Ito na yung standing niya. Medyo makulimlim ngayon kasi rainy season. Ito may iba na medyo maliit pa. Kasi pag suhi hindi siya sabay-sabay. Hindi kagaya ng tissue, sabay-sabay yan kasi kasing edad lang sila lahat. Ito yung tanglad ko na natanim. Hmm. Before na na-picture ko. Wala lang, try na ako. Kasi sayang yung space sa gitna. Yun. Advance Happy New Year to all. Salamat. Bye.